Sikreto at tagumpay ng lechong manok na subok na at binabalik-balikan.
Ay,
Isa sa kauna-unahan sa San Jose City, isa sa legendary lechon manok atin ngang tikman.
isa sa isa li Kuya kilalang.
Kuya Reyes ang pangalan, kilala ng sambayanan.
Ma'am, dito po sa San Jose City, isa kayo sa legendary pagdating sa bilihan ng manok, ano po?
Opo, nagsimula kami two thousand five.
Nung two thousand five po, lechong manok sa Kalyempo na rin po yung tinitinda nyo, ma'am, no?
Ah, halos ah, isa kami sa nanguna dito sa San Jose sa Lechon Manok.
Bukod po sa lechong manok sa Kasalyempo, ano po po yung produktong tinitinda ng Kuya Reyes?
Meron kaming pork sisig at saka
Chicharon palutik at saka
chili oil, garlic.
Pagdating po sa produkto ng Kuya Reyes, ma'am, ah, nakakailan po kayo sa isang araw ng ah, benta ng manok at sa Kalyempo?
Sa manok, nag-average kami ng eighty to one hundred five, ganyan, one hundred twenty. Tapos sa liempo, ah, pinakamababa namin, forty-five kilos to one hundred, ganyan.
Ang presyo ng manok namin, ay, ay lechon manok namin ay two ninety. Ang liempo ay two twenty at saka two thirty-five yung pork sisig. Dito kami matatagpuan sa R. Rafael Rueda, Bonifacio Street, San Jose City.
Uh, inaanyayahan ko kayong lahat na bumili dito sa Kuya Reyes Lechon Manok. Napakasarap ng aming liempo, sisig at saka mga palutik na kayo'y siguradong mapapabalik.